Hi guys! Samahan niyo naman akong maglinis ng aming bahay na walang katapusang paglilinis. Bakit? And guys, alam niyo ba? Ilang araw na akong walang, wala na. Ilang araw na ako walang vlog. Alam niyo ba kung bakit guys? Wala kasi akong maisip na vlogs. So, kaya magsabi kayo dyan kung anong gusto niyo i-vlog ko. Kasi wala akong maisip. Diba? Go na guys. Guys, magwawalis naman ako dito sa aming dito, dito sa floor. Bakit? Wait lang. So guys, tingnan niyo, bumagsak siya. Ano yan? Bakit bumagsak? Kasalanan ko eh. Babalik natin. Hirap. Balik ko na guys. Ito pala. Sige na. Pagpatuloy na natin guys yung pagwawalis. So, hi guys. Eh, silaw naman. And guys, puti ng kalakal ngayon. Bakit? And guys, maghuhugas na ako ng aming pinggan. Um, kasi hindi ako yung magsasaing ngayon. Hindi ko gustong magsaing ngayon kasi ayoko.
Hugas lang ako ng pinggan. And guys, butang ko muna ito ng tubig. Oh, wala na naman. Hugas na lang natin yan. Wait lang, lalagyan ko. At guys, ito na po. Laman ng ating bitchel. Maghuhugas tayo. Konti lang naman yung hugasan natin. City ko, day. Lagyan ko ng tubig. Lagyan ko to guys ng tubig. And ito ding sabunan, lagyan ko ng tubig. So guys, yan. Sasabon na tayo. Sasabon na tayo guys. And guys, alam niyo ba yung ano? Unahin ko muna yung kutsara. Hingal ako guys nung pag ano, nung pag uh, ano ko, nung pag uh, ano ko, nung pag wawalis ko sa labas. And guys, alam niyo ba kung bakit hindi din ako makakapag-vlog na? Mm, nagkalag na po ako. Mas hanggang ngayon po is sakit pa rin yung aking ulo. Hindi ko alam kung bakit. And pangalawa guys, tas konti lang naman kasi yung hugasan dito sa amin. Kasi hindi talaga kami kumakain. Uh, ako, hindi ako kumain ng aga, ng hapon, hindi din. Pero mamayang gabi kakain ako. Huwag ako mamatay! Wala na kayong vlogger. O A. And guys, i-ano ko lang, i, i And guys, magbabanlaw na ako ngayon. Ilalagay ko na. Wala pa pa mga kutsara. Guys, pagpasensyaan nyo na dahil sobrang ingay ng pamangkin ko. Itong tasa. Ay guys, pangalawa na po itong banlaw. Mukha lang siyang pang isa. Ito na guys, ang kaldero ni Mang Jose. Kaldero ni Mang Jose! Ito guys, dito ko dito ilalagay. Hindi mo makikita. Itong tirang tubig, gaganyan ko dito. And may tira pa yan. Yan yung paglalagyan ng, huwag na lang kasi baka pagkamalan nila. Malinis. Hindi ganyan natin. Ito, mga, ano yan. Guys. Natin tong kwarto. Ito na guys, ang kinalabasan ng aking paghihirap. Bakit? Malinis na doon. And malinis na din dito. E-flex ang labas. Wait. Mm-hmm. Wala na. Wala na. Basura. Bakit? Andito kami guys nagtatambay.
Yan guys, bakit malabo? Kasi ang labo pa. Wait. Ah, diba? Flenex ang kanyang sarili. Maganda-gandang ate girl. Bakit? Andun naman yung aking... Hi! Ate ko! Hi ka sa vlog ko.